Okay, good morning, good morning. Magti-training tayo ngayon ng, ano, anong aso to?
Shih Tzu.
Shih Tzu, <laughs> shit.
Shih Tzu.
Shih Tzu. Psst, no, sit. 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 No. Sit, sit. Good girl. Good girl. Yan, ganyan lang mag-training ng aso. Bago mo pakainin, dapat train muna siya para matuto siya kasi to baby pa to eh. Oh, ang bait, no? Oh. Good girl. Yan. Parang trapo tong asong to, ah. <laughs> Oh. Oh. Stay. Stay. No. Wawa siya, wawa. Gutom na gutom na yan. Gusto nang kumain. Kaya lang mainit pa yung pagkain niya. Gatas. Gagatas din pala itong mga aso. Buti pa yung aso nakagatas. Ako, kape. Oops, no. Sit. No. Hindi pa ready. Good girl. Good girl, Amore. Amore. Ganda ng pangalan mo, Amore, pero yung mukha mo. Ba't ganito yung mukha mo? Sarap-sarap. Oh!
Yung dila, abot dito sa ilong.
Okay, come. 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 Come, Amore, come. Come. Come.
Nakuno ko.
Let's eat. <laughs> Galit na siya. Oops, oops. Oy, oy, ayaw na, nagtampo. Marunong magtampo. Marunong. Halika dito, dali. Kawawa naman ang baby, Amore. Oh, dali na, baby. Oh, dali na, dali na. Good girl. Oh, wawa naman, inaway.
Inaway mo sa siya.
Away. Away siya eh. Good girl yan. Kain na siya. Ano nga yung pangalan ng pagkain niya?
Ha?
Ang pangalan ng pagkain niya? Ano itong pagkain niya? Nasaan ba yun? Ito?
Oo.
Oh, ito yung stick o man to?
Ang butangan.
Ah, yung lalagyan pala stick oh. Pero yung laman, dog food na powder.
Gatas na.
Gatas pala.
Gatas yan ng ano, aso.
Anong pangalan ng dog food niya?
Puppy dog food.
Puppy dog food. Oh, puppy dog food. First time ko nag-alaga ng ganito. Shih Tzu.
Shih Tzu.
<laughs> Yung alaga ko puro ano, Labrador.
Mag-alaga ng aso.
Labrador.
Nag-aaso
Ah, dog lover din kasi ako eh. Hindi lang ako dog lover, ano pa, cat lover. Saan ba yung cat ko?
<laughs> Duya.
Saan na? Yori! Ito yung isa kong alaga. Yan. May ano na yan. Ang laki na ng tiyan, oh. Manganganak na to, oh. Teka, wait, wait lang, wait lang. Malab pa ako. <laughs> Yan, Siamese yan. <laughs> Oh. Wala mga pagkain, anak. Cat food naman kinakain ito eh. Marte din ito kasi.
Sa ayam.
Ayaw kumain ng kanin. Gusto niya cat food. Yan. Teka muna, teka muna. Oo, gutom na gutom din siya, oh.